Kasabay ng mahigpit na pagpapatupad ng election gun ban, tatlong lalaki ang nahuling pagala-gala at armado ng baril sa Malabon. Hinala ng mga pulis, miyembro sila ng Gun for Hire Group. Umaaksyon si Ivy Bernardo.
Binitbit ng mga pulis ang tatlong lalaking ito papuntang presinto matapos mahuli ng baril at droga sa barangay Tonsuya, Malabon. Isang concerned citizen daw ang nagtimbre sa mga suspect.
Pinuntahan nila yung area ng C4. And then nakita nila yung tatlong tao na nandun. Positive yung report na nandun yung tatlong tao. And then nung sinita nila yung tatlong tao, na kita nila na may mga bukol dito sa baywang nila.
Pero iba ang kwento ng mga suspect. Nasa bahay lang daw sila nang pasukin ng mga pulis.
Basta pinabuksan po sa akin, ma'am, yung pinto eh. Pagbukas ko, nagpasukan na po yung mga pulis. Sila mga nagtutulak ang may-ari ng bahay, ma'am.
Yung mga ano po?
Yung mga nagtutulak po nun, ma'am.
Ano po?
Sa kanila po lahat yun, pati yung mga baril.
So yung may-ari ho ng bahay yung nagtutulak at may-ari po ng baril.
Yes, ma'am.
Kayo po, ano lang po kayo doon?
Ma'am, nag-ano po ako, taga-bukas lang po, ma'am, ng pinto, ma'am.
Bukod kay Canlas, huli rin ang kasamahan niyang sina Ryan Rosagaran at Nandro Canlas. Na-recover sa kanilang isang caliber 22, 38 revolver, caliber 45 pistol at 7 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang 100,000 piso. Hinala ng otoridad, maaring gun for hire ang mga suspect. Nakikipag-ugnayan na sila sa NBI at CIDG para sa verifikasyon ng pagkakakilanlan ng mga suspect. Bukod sa paglabag sa Dangerous Drugs Act, naharap din ang tatlong suspect sa kasong paglabag sa Omnibus Election Code dahil sa pagbitbit ng baril ngayong gun ban. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.